Yan, nakadali din. Oh. So ayan guys. Oh. Kitang-kita nyo guys, pang-apat na yan. Ah, tulis lang sa kalam. Sana all, tulis lang. Hello guys, welcome sa panibagong vlog. Araw ngayon ng Monday, kung saan nandito tayo ngayon sa Marina Beach. Nagfi-fishing kami kasama ating mga kababayan. Ayan sila kuya. O boss, kaway-kaway tayo dyan sa vlog. Ayan. So ayan guys, marami kami dito, mga kapwa nating kababayan. Ayan. Ayan sila guys. Mayroon na nakakuha ng 9, season na naman ng 9 guys. At bugaong. So ayan, nakakuha na rin tayo kahit papaano. So ayan mga ka-friends, kasama natin sila kuya. O kuya, Say hi to my vlog.
Hi.
Ayan. So nandito tayo malapit sa Symphony, kung saan dito palagi ang aming fishing spot. At dito kasi madalas nakakuha ang ating mga katropa, mga fish hunter. Ayan sila. Ayan. So ayan yung mga fishing rod nila, nakalatag na. So antabayan na naman natin kung anong isda ang ating mahuhuli ulit. So yun na nga. Speaking huling isda, ayan, kape din tayo. Food trip kami dito. May mga kanya-kanyang pagkain, may kanya-kanyang baon sila. Ayan oh. Ang daming pagkain. Hindi talaga magugutom dito guys. May kape na, may tinapay pa. O, di ba? So ito naman, pakita ko lang sa inyo. Ito lang ating huli. Bugaong. Sa ngayon ha. O, ayan guys. Maliliit na isda, bugaong. So ayan, sarap to prituhin. So nakaapat na rin pala tayo kahit papaano guys oh. Apat. Apat na bugaong. So ayan siya guys. So antabayanan natin ang susunod na mahuhuli, ano kaya? Yan ang ating alamin sa video kong ito ha. Ka-friends, ayan, nandito tayo ngayon sa Marina Beach kung saan nagpi-fishing kami ni Kuya. Ang kinakana naming isda dito is yung tinatawag nilang tulis. So nakadali na tayo mga ka-friends. Ayan, papakita ko sa inyo. So ayan mga ka-friends, antabayanan nyo mahuhuli nating tulis.
Meron akong ano eh. Meron akong panata eh. Panata bago manghuli ng tulis.
Ah, maganda yan. Magandang hadikain yan kuya. Ayun, ubos.
Labas na yung bato.
Ayan mga ka-friends, ang panguhuli pala ng tulis, ang pain nila is tinapay lang, yung slice bread. Ayan oh. Ayan mga ka-friends. Tapos ang taga mga ka-friends, yung taga na ginagamit nila mga ka-friends, ayan, sobrang liit mga ka-friends, ayan oh. Napakaliit, ganyan lang mga ka-friends oh. Ayan, maglalagay lang tayo ng tinapay. Ganito lang, didikit lang siya. Ayan mga ka-friends. So ayan, antabayan na natin. Ba, nakadali siya. Sana all. So ayan guys, oh. Oh. Nakahuli yung kasama natin, ayan oh. Oh, nakadali siya ng tulis, oh. Wow. Kuya, oh, shout out ka. Oh, yan tulis, oh. Yan yung tulis guys.
1 hour later.
Yan, nakadali din.
Sabi?
Oh. So ayan guys. Oh. Kitang-kita nyo guys, pang-apat na yan. Ah, tulis lang sa kalam. Sana all, tulis lang. So ayan guys, alam nyo na kung paano manghuli ng tulis dito sa Marina Beach. So ayan guys, oh, pang-apat na natin yan. Oh.
Ay.
Oh, di ba? Ito ang tinatawag nilang tulis guys. Kasi bakit? Ayan oh. May pantulis siya dito, may ano siya sa dulo, ayan tulis. Kaya tinawag siyang tulis. Ayan siya guys. Mga isang dangkal din ang haba niya, ayan. So sabi nila, masarap daw to prituhin at ginagamit din kasi itong pampain guys sa mga malalaking isda.
Parang tawilis eh, no? Parang tawilis na.
Ewan ko, anong tawag ba sa atin to?
Tawilis ba? Parang tuyo?
Ayan guys, oh.
Hindi ano yan. Iba yung tawilis, sir?
Di ba, no?
Oo.
Tulis ang tawag nila dito guys.
Oo, kung ang tawag sa... O, tulis na rin ata ang tawag sa ano, Tagalog.
Espada. Di ba espada?
Iba yung espada
Di
Hindi, iba yung
eh.
ba espada?
espada.
Espada mahaba.
Ayan guys, oh, tulis. Oh.
Parang espada eh.
Ayan pa siya, oh. So ayan guys, nakadali na tayo ng tatlo.
Wala malaki, barakuda eh.
Ito malaki guys, oh. Malaki yung nakuha ko, ayan oh, haba oh. Isang dangkal mahigit, oh. Ayan, so nakadali na tayo ng apat na siya. Ayan oh, apat na. Wow, sana all. Oh, di ba? Oh. So naway madagdagan pa para pampain. Bantayan nyo yan guys. Ngayon maglalagay naman tayo ng pain kasi naubos yung pain natin.
Pakanan lang sir, hagis mo ha. Punta, oh, pag ganito kasi.
Ano, sir?
Oh, may ano dyan eh.
Mga may linya eh.
Oo, <laughs> pag ano lang. Ay, tatabi-tabi, walang problema yan. Yan na naman.
Dito kami malapit sa may Symphony. Ayan guys, sa may Symphony kami. Kasama namin ngayon, kasama natin ang mga tropang fish hunter dito sa Kuwait.
Ay ba?
Oh, ayan guys. Mahuli tayo ulit.
Tagal lang ng charger.
No, kasi malaking battery din naman.
Sawa. Halos kami na rin sawa ng papulo ko bago. Punta rin lupa niya. Tiga mo kawawa naman.
Sa bahay at ipapakita ko sa inyo ang ating mga nahuli kanina na tulis. So ayan guys.
राजी।
So ayan guys, bilangin natin. Isa. Ang haba guys oh. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim,
मत करो गलती।
pito, walo, siyam. Uy, nakasampu pala tayo guys. Ayan. 10 tulis at saka may at bugaong. Ayan guys.
तो गलती का
Isa, dalawa, tatlo, apat na bugaong guys.
जब उस बंदे को गलती का एहसास
So ayan yung mga nahuli natin ngayon guys. Mga ka-friends, ayan, libre ulam na.
बहुत बहुत हार्ट, मतलब वो बात अलग है, चलो message Message में छोड़ दो, कोई बात नहीं।
Thanks for watching. Bye.